Ulam ko ay piniritong isda. Anong isda to?
Dorado.
Dorado. With sausawan, kamatis, sibuyas, tsaka dahon ng sibuyas.
Bagong.
Tama? Tsaka bagong. Ngayon, kuha tayong isda, sausaw. Tsaka isubo. Gaya. <laughs> Ngaya ako, <laughs> welcome pala sa aking YouTube channel na matagal nang nakaimbak. <laughs> Walang bagong post. <laughs> Ala eh, mahina yung ano eh. Sabi ko, sabi ko kasi, dadali kami ng madaling araw. Ayaw na. Paano kayo makakahuli ng malaking isda, di ba? Kung kaya ko lang magpatakbo ng tricycle, baka ako na pumunta dun mag-isa. Hindi pala ako kumakain ng balat ng isda. Sabi nga ni Kuya, mag-vlog ka lang mag-vlog kahit walang kwenta. Kasi hahanapin ka rin naman nila.
Bulong ka ng bulong dyan.
Wala ka na mahuhuli yung isda eh.
Kaya nga, dadali tayo ng madaling araw. Alis tayo dito ng alas 4 ng madaling araw.
Hindi ka kasama?
Bawal ang bata dun. Baka kasi mahulog kayo sa bangin. Ay, bangin ba? Bye, guys.